Hello, good morning, good evening sa lahat nating mga kababayan. Sa ngayon po mga idol, sa takbo ng ating panahon, mas natutuwa ang mga karamihan ng mga tao, lalo na sa aming mga nasa liblib na lugar, sa takbo ng investigasyon ng ating Blue Ribbon Committee sa Senado about sa flood control. Kasi nararamdaman namin na may mararating at may patutunguhan at saka ang mapaparusahan. Totoo talaga na may sala. Totoong mga taong mga nagnakaw, nag-scam, o naglapastangan sa kaban ng bayan. Malaki ang tiwala namin sa Senado, sa investigasyon nila, kasi teamwork ang usapan nila, hindi sila one-sided, hindi sila nanggigipit sa mga tumitestigo o sa mga resource person na pinapatawag nila. Binibigyan nila ng mga due process, tinatanong nila. Nasasagot lang kung makukuha nila sa bitag, pero maganda ang mga sagot nila. Kaya medyo malinaw-linaw ang aming paningin. Malinaw ang aming mga usap-usapan kasi minsan kami mga mag-uuma, nag-uusap kami minsan kung nagpapahinga kami sa gilid-gilid ng kahoy. Napag-usapan namin ang about sa hearing ngayon sa Senado. Kahit sabihin nasa bukid ka, may mga cellphone na rin kayo. Maganda yung takbo ng investigasyon sa pamamagitan sa namumuno na si Senador Rodante Marcoleta. Teamwork na sila Senador Jinggoy at iba pa. Maganda po ang kanilang mga diskarte sa pagtatanong. May mananagot at mananagot. Marami dyan plunder. Kaya patuloy ninyo yan. Huwag kayong magpadala sa mga taong baka mamaya, alam mo na, sanay niyan sila sa suhulan. Sanay yan sila manuhol kahit sino-sino ang kaya nilang suhulan. Pero dahil nandyan kayo sa kataas-taasan na inaasahan ng mga taong bayan. Kasi kami, ang liit ng aming binabayaran lang na tax, no? Kasi maliit lang aming hanap buhay. Pero hindi kami pwedeng hindi magbayad. Inoobliga na kami ng aming gobyerno, aming munisipyo na magbayad ng tax. Kaya kami nagbabayad. Lalo na sa mga bilihin, may tax na kami automatic dyan.
Sa kuryente, may tax na kami automatic dyan. Nagbabayad kami automatic. Bakit? Sa kuryente, pag hindi kami magbabayad, napuputulan kami. Kahit ang bill namin 20 pesos, kung hindi namin bayaran, napuputulan kami. Dahil may schedule sila sa pagputol. Wala kami magagawa. Sumusunod po kami sa mga utos ng aming pamahalaan, ng pamahalaan, lokal na pamahalaan. Kaya sana pakinggan ninyo ang mga taong naghihingalo sa kahirapan. Yung naipon na yung maliit na mga tax naming mga mamamayan, gastahan lang ng mga kontraktor, DPWH, mga congressman na mga kurap, hati-hatian. Wala naman palang project na ipapakita. Kasi si Pangulong Marcos na mismo ang nagpatunay na may area doon sa Bulacan na walang project, ghost project, billion. Kaya yung ibang mga tao dito ha, kapilosopuhan, sasabihin, hindi na lang kaya tayo muna magbayad ng tax. Total, kung magbabayad tayo ng tax, paghati-hatian lang ng mga kurap na mga tao na yan. Ang hirap-hirap ng pagbayad natin. Tapos sila, napakasimple lang sa kanila yung pera na paghati-hatian. Kaya kawawa yung mga tao na walang alam-alam, walang kalam-alam. Nasa bukid lang kami, nagsisikap kami na magtanim, kamuti, mais, saging, balinghoy, palay, gabi, kahit ano-ano na lang mga tinatanim namin para kami mabuhay at makabayad ng tax. Pag-abot ng oras, bili kayo ng mga luxury vehicle, kahit anong klase mga sasakyan, napakaganda, napakagara ninyo. Tapos pag kinasuhan kayo ngayon, pag imbestigahan, ang hirap ninyong mapatunayan. Kasi bakit? Balot kayo sa salapi eh. Hindi kayo makikita ang nakikita sa inyo salapi. Hindi nakikita yung mukha ninyo. Ang mga taong nasisilaw sa salapi, hindi matutuloy yung magandang mga investigasyon dahil yun, papaboran kayo dahil kayo ay mapera. Pero sana po, sa tiwala namin sa inyo sa Blue Ribbon Committee, sa malaking tiwala namin sa inyo, patuloy ninyo yan.
Kung isabay ang hearing ng Quadcom at saka sa Blue Ribbon, lalangawin ang Quadcom, walang manonood. Kasi ang Quadcom alam na natin kung paano sila gumawa ng investigasyon. Kayo ngayon ang inaasahan namin at saka inaantay namin yung sinasabi na may committee na iba, yung truth committee na ibubuuin, antayin din namin yun kung ano ang magandang takbo ng investigasyon doon. Basta sa ngayon ang nagtiwala kami sa Blue Ribbon lang. Kaya doon sa isang investigasyon na yun, mag-imbestiga doon sa Congress. Request namin sa pamahalaan, sa Pangulong Marcos, wag na nating aksaya ng pera yon. Kasi maraming involved na congressman, bakit magkaroon pa doon ng investigasyon? Diyan na sa Senado at saka doon sa committee na bagong itatayo. God bless you po. Salamat sa ating lahat ng mga tao na nagtitiwala sa Blue Ribbon Committee. Mabuhay tayong lahat. God bless you.